Hanggang alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes, sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon. Mga kaganapang nakalap ngayon, mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Ihahatid sa inyo ni Daniel Castro, ang inyong tagapagbalita. Daniel Castro.
Oras, limang minuto makalipas ang alas dose ng tanghali. Magandang tanghali, Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal at Quezon. Ngayon po ay trenta sa buwan ng Setyembre twenty twenty-five, araw po ng Martes, at ito ang Express Balita alas dose. Para sa mga tampok na balita ngayong tanghali, Pamahalaang Bayan ng Los Baños pinayagang mag-imbak ng relief goods ng D S W D. D S W D Calabarzon nakapaghatid naman ng seven point five four million pesos na halaga ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Mga pambato naman ng San Pedro City, finalist sa sagisag ng modelong panggobyerno ng Laguna. At internet access sa Calabarzon lumampas sa target ng Philippine Development Plan. Para sa detalye po ng mga balita, ako po inyong lingkod, Daniel Castro. Mga kaibigan, ipinahayag po ng Philippine Statistics Authority o P S A Calabarzon at ng uh, Department of Information and Communications Technology o D I C T Calabarzon na fifty-three point two percent ng mga kababayan po sa o kabahayan sa rehiyon ang may internet access. Batay po yan sa resulta ng twenty twenty-four National Information and Communications Technology Household Survey. Lumampas ito ng mahigit thirteen point two percent sa itinakdang target ng twenty twenty-four Philippine Development Plan kaugnay ng I C T access. Sa datos, nananatiling social media ang pangunahing pinagmumulan ng impormasyon ng mga individual edad sampu pataas sa oras po ng kalamidad at emergency na umabot naman sa seventy-one percent. Pangalawa, ang telebisyon na fifty-eight point six percent at kasunod po ang emergency mobile alerts fifty-seven point eight percent. Nagkaroon din po ng pagkakataon ng mga kinatawan mula sa media, L G U, akademya at iba pang stakeholders na makapagtanong at makapagbigay ng suhestyon sa open forum. Sa twenty twenty-four N I C T H S ay nagsisilbing pangunahing pambansang household survey para makuha mga mahalagang I C T indicators na gamit sa pagsubaybay ng Sustainable Development Goals, Philippine Development Plan Result Matrix, mga plano ng D I C T at International Benchmarking in Indices.
Samantala naman mga kaibigan, umabot na ho sa seven point five four million pesos ang uh, naipamigay na tulong ng Department of Social Welfare Development o D S W D Field Office four A para yan sa mga pamilyang naapektuhan ng bagyong Opong at mga naunang bagyong Mirasol at Nando hanggang September twenty-eight, twenty twenty-five. Kabilang po dito ang twelve thousand one hundred twenty-six family food packs at three hundred twelve ready-to-eat food packs na naipamahagi sa labing walong apektadong L G U, kabilang po probinsya ng Quezon at Batangas. Naitala na ang kabuang thirty thousand three hundred nineteen families sa one hundred thirteen localities ang naapektuhan ng nasabing mga bagyo. Patuloy po na nakikipag-ugnayan ng D S W D sa mga lokal na pamahalaan para sa kaligtasan ng mga evacuees at sa distribusyon ng food packs at iba pang kinakailangan tulong para sa mga apektadong pamilya. Alas dose nuwebe ho ng tanghali, mas pinapalakas naman ng Batangas Police Provincial Office ang kampanya nito kontra robbery sa ilalim po ng direktiba ni Acting Provincial Director Police Colonel Giovanni Emerick Sibalo. Patuloy po na nagsasagawa ng pagbisita at inspeksyon ang mga police unit at station sa iba't ibang establishmento bilang bahagi po ng kanilang uh, proactive crime prevention measures. Layunin po ng inisyatiba na mapalakas ang koordinasyon sa mga negosyo at mapalapit ang presensya ng kapulisan upang maiwasan naman ang insidente ng pagnanakaw at iba pang krimen. Tiniyak din ng Batangas P P O ang pagpapatupad ng mga programa para sa kaligtasan at kapayapaan ng publiko. Samantala naman mga kaibigan, magkakaroon na ng satellite warehouse ang lokal na pamahalaan ng Los Baños dito po sa lalawigan ng Laguna para sa imbakan ng relief goods ng Department of Social Welfare and Development o D S W D matapos ang paglagda ng Memorandum of Agreement sa D S W D Field Office four A kahapon, September twenty-nine. Sa ilalim po ng kasunduan, pamamahalaan po ng lokal na pamahalaan ang pasilidad na magsisilbing imbakan ng family food packs at iba pang ayuda upang matiyak ang mas mabilis at maginhawang distribusyon sa panahon po ng kalamidad. Samantala, mayroong uh, higit limampung satellite warehouses ang D S W D Field Office four A sa buong rehiyon na nagsisilbing pangunahing imbakan ng mga naka-preposition na relief goods. Mga kaibigan, pasok naman bilang mga finalist sa sagisag ng modelong panggobyerno ng Laguna o S M P L ang mga pambato ng San Pedro City bilang pagkilala sa kahalagahan ng youth governance sa pagsusulong ng accountable, transparent at people-centered na pamamahala.
Apat na programa mula po sa San Pedro L G U ang nakilala sa dalawang kategorya, L Y D O at S K Council. Kabilang dito ang Junior City Officials Program ng San Pedro City Youth and Sports Development Office, ang implementasyon ng Comprehensive Youth Code Ordinance, B Y D C, K K I D Card, K K Newsletter at iba pa ng S K ng Barangay Pasitawan, ang S K Center for Research and Academic Study Hub, S K Crush ng S K ng Barangay Langgam, at ang Cash Assistance to First-Time Job Seekers ng S K ng Barangay Chrysanthemum. Ang taunang Gawad Kampiyon ng Kabataan ng Laguna na pinangungunahan po ng Youth Development Affairs Office ng Laguna ay tampok po ng dalawang flagship program na Sibol ng Laguna at Sagisag ng Modelong Paggobyerno. Layon po ng S M P L na kilalanin ang natatanging ambag ng mga kabataang lider sa pagbibigay boses para sa isang mas progresibo at inklusibong Laguna. Alas dose dose na ho ng tanghali mga kaibigan. Samantala naman sa iba pa ring balita ang Calabarzon. Patay hong isang kuwarenta y uno anyos na motorcycle rider matapos bumangga sa isang A U V sa Felix Avenue sa Barangay Santo Domingo, Cainta, Rizal. Batay naman sa C C T V footage, mabilis umano ang takbo ng motorsiklo at naipit sa blind spot habang lumiliko pakaliwa ang isang Mitsubishi Adventure. Tumilapon ang biktima at uh, agad na nasawi sa pinangyarihan ng insidente. Kinilala ang rider sa alias na Alfred, nasakay po ng Yamaha N MAX. Agad namang inaresto ang driver ng A U V na kinilalang si Jolly. Kasalukuyan itong nasa kustodiya ng Cainta Municipal Police Station at naharap naman sa kasong reckless imprudence resulting in homicide at damage to property. Timbog naman ho ang dalawang hinihinalang high-value drug suspects na nakilala sa alias na Dodoy at Nathan. Kapwa residente ho ng Bacoor City, Cavite, matapos ang matagumpay na bypass operation na ikinasa ho ng Drug Enforcement Unit ng Bacoor Component City Police Station sa Barangay Molino dos. Na-recover sa mga suspect ang apat na heat-sealed sachet ng puting kristal na substance na pinaniniwalaang shabu na may timbang ho na humigit kumulang anim na pung gramo at may halagang tinataya naman sa four hundred eight thousand pesos. Kasalukuyan po inihahanda mga kaukulang dokumento para sa inquest proceedings laban sa mga suspect sa Office of the City Prosecutor. Tiniyak naman ng Bacoor Police na ang buong operasyon ay naitala gamit ang alternative recording device alinsunod yan sa umiiral na mga protocol.
Samantala naman, sa kauna-unahang pagkakataon, lumahok ang lalawigan ng Quezon sa Arangkada Philippines Investment Forum twenty twenty-five sa Marriott Grand Ballroom. Pinangunahan po ng Provincial Economic Development and Investment Promotions Unit at iba pang tanggapan ang pamahalaang panlalawigan. Itinampok po ng Quezon ang yaman sa turismo, agrikultura at mga produktong M S M Es sa exhibit booth nito. Ayon sa pamahalaang panlalawigan, mahalaga ang pagtitipon para palakasin ang imahe ng Quezon bilang isang business-friendly at investment-ready na probinsya. Samantala, ang forum ay inorganisa naman ng Joint Foreign Chambers of the Philippines na may layuning pagsamahin ang mga pangunahing stakeholders mula sa pamahalaan, pribadong sektor at development sector upang makabuo ng mga bagong ugnayan at oportunidad sa pamumuhunan. Alas dose kinse na ho ng tanghali, mga kaibigan. Samantala, sa mga balitang pambansa, ipinahayag po ni Senate Finance Committee Vice Chairman Bong Go ang uh, panghihinayang na hindi naibigay ng buo ngayong taon ang budget ng Office of the Vice President o O V P na anya sana'y nakatulong sa mahihirap na mga Pilipino. Sa pagdinig para sa proposed twenty twenty-six O V P budget, sinabi ni Go na buo ang kanyang tiwala kay V P Sara Duterte na gagamitin ang pondo para sa kapakinabangan ng taong bayan, lalo na ng marginalized sector. Hinimok niya ang kanyang mga kapwa-senador na suportahan ang budget ng tinawag niyang working vice president kaysa anya'y masayang lang ang pondo sa mga ghost projects at flood control programs. Dagdag pa ni Go, kung maaari lamang ay handa siyang ibigay ang bahagi ng budget ng kanyang opisina para makatulong sa O V P sa pagbibigay ng serbisyo sa mamamayan. Samantala, nilinaw naman ho ng Land Bank of the Philippines na legal ang lahat po ng transaksyon nito kaugnay ng flood control projects ng Department of Public Works and Highways o D P W H. Ito'y matapos questionin ni Senator Francis Kiko Pangilinan ang mabilis ho na paglabas ng four hundred fifty-seven million pesos mula sa Land Bank Malolos Highway Branch na napunta sa Sims Constructions, isa sa mga kontraktor ng D P W H na sangkot sa issue ng multi-billion peso infrastructure corruption. Ayon naman sa Land Bank, ang pondong ito ay mula sa Department of Budget and Management o D B M at idinaan sa disbursement ng D P W H bago inilabas sa account ng kontraktor. Samantala naman, nagbabala ho ang Philippine National Police o P N P sa publiko hinggil yan sa mga pekeng anti-cybercrime accounts na nagpapanggap na konektado sa kanilang ahensya. Ayon po sa P N P, ang mga account sa SafeWeb, Rightful Return P H at Operation Truth Files ay walang kaugnayan sa P N P Anti-Cybercrime Group o P N P A C G.
Giit naman ni P N P Acting uh, Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior, hindi sila humihingi ng anumang bayad para sa kanilang serbisyo. Hinimok din niya ang publiko na agad isumbong sa kanilang tanggapan ang sinumang gumagawa o iligal na gumagamit ng pangalan ng kanilang opisina. Alas dose disisiyete na ho ng tanghali. Samantala, mahigit naman tatlong libong home appliances na walang kaukulang certification ang nasamsam ng Department of Trade and Industry o D T I sa isang bodega sa Bulacan. Abot po ng thirteen point two million pesos ang halaga ng mga nakumpiska, kabilang dyan ang mga electric kettle, electric fans, pressure cookers, rice cookers, multi-cookers, induction cookers at mga blender. Ayon naman sa D T I, binibenta ang mga appliance online ng walang Philippine Standard o P S Marks at Import Commodity Clearance o I C C stickers. Bago operasyon, nagsagawa muna ng test buy ang ahensya at napatunayang walang tamang certification ang mga produkto. Pinabulaan na naman ni dating House Speaker Martin Romualdez ang paratang ni Vice President Sara Duterte na tumatanggap umano siya ng kickback mula sa illegal gambling. Sa kanyang pahayag, iginiit po ni Romualdez na walang katotohanan ng mga alegasyon, kabilang pong umano'y maleta na naglalaman ng pera. Dagdag pa niya, wala siyang kaugnayan sa mga isyu ng Okada at Delaware na muling ibinabangon ngayon para siraan siya. Binatikos din ni Romualdez si V P Duterte at sinabing nawala na ito ng kredibilidad, kaya't hindi dapat paniwalaan ng mga walang basihang akusasyon. Samantala, nagpahayag naman ho ng pangamba ang Lawyers for Commuter Safety and Protection o L C S P sa desisyon ng pamahalaan na i-realign ang three hundred billion pesos na pondo para sa flood control projects sa twenty twenty-six national budget. Ayon kay Attorney Ariel Inton, founder ng L C S P, bagamat tiniyak ho ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na maibabalik po ang pondo sa susunod na taon, nagbubukas umano ito ng posibilidad sa maling paggamit at katiwalian. Una nang nagmungkahi ang Department of Public Works and Highways o D P W H ng two hundred fifty billion pesos para sa flood control, ngunit inilipat ho ang pondo sa social welfare programs gaya ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o A I C S at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers o TUPAD. Dahil dito tataas ang budget ng A I C S mula sa twenty-six point nine billion patungo sa fifty-nine point five billion pesos at ang TUPAD mula twelve point one billion pesos hanggang twenty-six point nine billion pesos. Iginiit po ni Inton na hindi sapat ang pangakong transparency kung walang malinaw na aksyon laban po sa mga tiwaling opisyal, kaya't nanawagan siya ng mas mataas na accountability sa paggamit ng pondo, lalo na't maaaring pansamantalahan o pagsamantalahan ang social welfare program sa politika.
Antabayanan po sa aming pagbabalik. Sa ibayong dagat, labing dalawang patay, labing pito naman ho nawawala sa pananalasa ng bagyong Opong sa bansang Vietnam. Sa iba pang bahagi ng bansa, Masbate Airport, balik operasyon na matapos ang pinsala ng mga bagyo. Sa sports naman, Alex Eala makakaharap si Katarzyna o Katarzyna Kawa sa Suzhou Tennis Open. At sa showbiz, Shuvee Etrata pansamantalang nag-deactivate ng X account matapos ang kontrobersiya. Ang detalye ng mga balitang yan sa pagbabalik ng Express Balita alas dose oras, alas dose beinte uno ng tanghali.
May lakas na ten thousand watts. Sumasahimpapawid mula sa lungsod ng Calamba hanggang sa buong Calabarzon. D Z J V fourteen fifty-eight. Balita sa Ibayong Dagat.
Oras mga kaibigan, alas dose twenty-tres ng tanghali. Labindalawa ho nasawi at labimpito pa ang nawawala matapos naman ang pananalasa ng bagyong Bualoi o bagyong Opong sa bansang Vietnam nito hong Lunes ng umaga. Naglandfall ang bagyo na nagdala ho ng malakas na ulan, matinding hangin at storm surge na umabot hanggang dalawampu't anim na talampakan ng taas. Karamihan ho sa mga nawawala ay mga mangingisda. Maraming kabahayan ang nasira sa Hue City, Thanh Hoa at Ninh Binh, habang halos three hundred fifty thousand residents naman ang nawalan ng kuryente.
Balita sa ibayong dagat.
Samantala, hinatulan ho ng kamatayan si dating Agricultural Minister Tang Renjian ng China matapos mapatunayang tumanggap ng suhol na umabot sa two hundred sixty-eight million yuan o thirty-eight million dollars mula two thousand seven hanggang twenty twenty-four. Sa desisyon ng People's Court of Changchun sa Jilin Province, sinabi ng korte na nagdulot ng matinding pinsala sa interes ng Estado at mamamayan ang naturang katiwalian, dahilan upang igawad ang pinakamabigat na parusa. Inamin ni Tang ang kanyang pagkakasala at nagpahayag ng pagsisisi sa korte.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Mga kaibigan, kinumpirma naman ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P na muling operational na ang Masbate Airport upang makapagsilbi sa mga biyahe at pasahero matapos ang pananalasa ng bagyong Opong. Ayon sa datos ng ahensya, umabot sa ten million hanggang fifteen million pesos ang tulong na inilaan para sa paliparan. Kaagad din hong isinagawa ang paglilinis at pagpapatupad ng safety measures upang matiyak ang kaligtasan ng mga biyahero. Tiniyak ho ng C A A P ang pagkakaroon ng sapat na repair supplies at mas pinahusay na kagamitan para sa mga susunod na pangangailangan. Gayunpaman, nilinaw ho ng ahensya na nasa mga airline companies pa rin ang desisyon kung kailan ibabalik ang kanilang mga flights.
Balita sa iba pang lalawigan ng bansa.
Samantala, gumuho naman ang bahagi ng riprap sa Barangay San Agustin, Libon, Albay. Ayon sa residenteng si Virginia Escario, natuklasan niya ang insidente matapos bumalik mula sa isang religious activity. Katabi lamang ho ng kanilang bahay ang riprap kaya't nagdulot ito ng pangamba sa kanila. Limang taon na umanong nakatayo ang riprap at nakita na ng bitak bago pa tumama ang bagyong Opong. Nanawagan ng mga residente ng agarang aksyon mula ho sa mga kinaukulan upang maiwasan ang panganib lalo tuwing umuulan. Samantala, nagsagawa na ng inspeksyon ang engineering team ng lokal na pamahalaan sa apektadong lugar.
Sports Balita.
Mga kaibigan, all set na si Filipina tennis star Alex Eala para po yan sa unang round ng Suzhou W T A one two five tournament sa China ngayong araw. Makakalaban niya ang uh, trenta'y dos anyos na Polish player na si Katarzyna Kawa sa ganap na alas diyes uh, kaninang umaga. Oras po yan sa Pilipinas. Si Eala ay kasalukuyang nasa W T A rank fifty-seven habang nasa rank one two four naman si Kawa. Muling magtatapat ang dalawa matapos ang kanilang unang laban, tatlong taon na ang nakalipas sa I T F W sixty Templeton kung saan nanaig si Kawa. Samantala, mas handa ngayon si Eala, lalo na matapos ang kanyang kamakailang kampyonato sa Guadalajara Open sa Mexico.
Sports Balita.
Samantala naman, pumirma ho ng isang taong kontrata si Sonny Estil sa Barangay Ginebra matapos mapili bilang first round pick sa P B A Rookie Draft. Kasama ho ng kanyang manager na si Danny Espiritu, lumagda si Estil sa harap ni team manager Rayboy Rodriguez. Pinayagan din ng kanyang M P B L team na Pampanga Lanterns ang paglipat upang makapagsimula siya sa P B A. Matatanda ang tubong Agusan del Sur si Estil at nagwagi ng Most Valuable Player sa combined mini tournament bago ang draft.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
Para naman sa ating showbiz chika, nag-deactivate ng kanyang ex o dating Twitter account ang aktres na si Shuvee Etrata matapos hong makatanggap ng batikos. Kaugnayan ng isang viral video kung saan ipinakita niya ang simpatya kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Na kasalukuyang hinaharap ang kaso sa International Criminal Court o sa I C C. Bagamat hindi na ma-access ang kanyang X page, nananatili siyang aktibo sa Instagram at nagbahagi ng mga highlights ng kanyang mga aktibidad. Humingi ho ng paumanhin si Etrata at iginiit na iiwas na siya sa mga usaping politikal dahil umano'y nagdudulot ito ng pagkakawatak-watak. Samantala, pinagtanggol siya ng kanyang uh, tiyuhin at handler na si Yuri. Gayon din ni Annette Gozon Valdez na parehong nagsabing hindi siya matinding taga-suporta ng sino mang politiko. At yan po ang ating Showbiz Chika.
Yo, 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 B, yo, B, yo, B, yo, B, Chika.
At sumainyo po ang kabuuan ng mga nagbabagang balita sa Express Balita alas dose ngayong pong araw ito ng Martes, September thirty, twenty twenty-five. Sa ngalan po na ating mga nakatuwang sa technical side, ako naman po inyong naging tagapaghatid balita, Daniel Castro. Manatiling nakatutok sa D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon, oras alas dose twenty-nine na ng tanghali.
Express Balita alas dose. Express Balita alas dose. thirty minuto ng mga nagbabagang balita sa loob at labas ng Calabarzon. Express Balita alas dose. Napapanahon at siksik sa impormasyong mga balita. Mapapakinggan alas dose hanggang alas dose trenta ng tanghali, Lunes hanggang Biyernes sa nag-iisang D Z J V fourteen fifty-eight Radyo Calabarzon.